Okay. Boy, siligi sa ni boy. So, video tayo mga kamukil, no? Para may update kayo dito sa aming project. Ayan, yung pagta-tiles mga kamukil, hindi ko pa nagagalaw talaga. Kasi ay tinatrabaho pa ako dito sa taas mga kamukil. Saka ko nagagalawin itong tiles kapag siya na lang talaga yung tratrabahuin ko. Kasi itong tiles mga kamukil, mabusisi yung detalye sa tiles dito. Kaya special yung gagawin ko ditong pagta-tiles. Dapat pag tiles, tiles na lang lahat. Wala nang ibang trabahuin pa, no? Okay, ito. Ang ating hagdan, kung napapansin nyo, tapos na yung pagka-forma niya, yung kulang na lang dyan, pagkukulay. Pero siyempre, bago kulayan, i-prepare muna natin, gaya ng pagka-grind. Pagkatapos mag-grind, magpa-primer tayo. Pagkatapos mag-primer, babatakan natin ng body filler, no? O epoxy gray yung ating gagamitin dito para pambakal. At the same time mga kamukil, yung isang reason kung bakit hindi pa ako nagta-tiles, ayan o. Binago ko siya. So ako lang naman yung ano ng may-ari. Bakit ko siya ginawang ganyan mga kamukil? Ayan, kung napapansin nyo, tapos na sana yan. Oh, ito yung sinasabi ko mga kamukil, na may error dito sa trabaho namin. Dahil sa wall na yan, dating pader kasi yan, at hindi na nasira. Kasi yun yung usapan namin ng may-ari dito. Bali, dalawang side sana yung hindi masisira dito. Pati dito, hindi sana sisirain yun. Pa-letter L. Ano? Parang pa-letter U. Itong part na ito mga kamukil, hindi sana sisirain to. Ito, kasi bahay to dati eh. O ngayon, nung lili out ko na talaga, nasira siya. Kasi hindi makukuha yung squareness nito. Kasi yung unang layout wala sa eskwala. Kaya kahit sa usapan namin, sa kontrata namin, hindi siya pwedeng sirain. Pero wala akong choice mga kamukil para sa ikagaganda ng trabaho. Sinira ko yung pader na yun. Pati dito, no? Kasi pader to dito dati eh. Pati dito, sinira ko tong pader na to. Yung natitira dyan na lang sa pinakaharap. No, yun po yung resulta. Kaya hindi namin sinira. Ayan. Lumilitaw na yung resulta. Kung napapansin nyo yung ceiling natin, ayan, oh, yung grooving nyo. Isa sa pinaka problema ko yan ngayon. Pero solusyonan natin. Gaya na sabi ko, kapag isa kang contractor at hands-on ka sa trabaho, dapat laging may solusyon. No? Ngayon lumilitaw na siya. Pero dito sa pagta-tiles mga kamukil, kayang-kaya kong dayain to. Hindi mapapansin yung hindi ito eskwalado itong dito na part. No? So, abangan nyo rin yan kung paano ko siya dayain. Dito lilitaw yung pagka madaya natin sa trabaho. No? Sa pagka mga ganitong senaryo. Importante kasi yan, no? Sa trabaho, kung kailangan hindi na maiwasan mandaya tayo, dayain natin. Yun yung pinakalas option natin, no? Sinasabi ko yan mga kamukil dahil marami talaga sa construction ganyan. No? Hindi ang ibang mga vlogger, hindi lang nila sinasabi, pero talagang nangyayari yan sa site mga kamukil, yung mga dayaan sa trabaho, no? Pagdating sa tiles, talagang lilitaw at lilitaw kung ano man yung trabaho, ano man yung diferensya. So ayan, yung unang diskarte ko dito sa hallway mga kamukil, Yan yung una, no? Hindi ko na kinuha yung eskwala. Ang ginagawa ko dyan, sukat na sukat lang sa wall. Kapag i-eskwala kasi natin yan, talagang lilitaw yung diferensya niya. Maaaring sakto doon, kasi doon yung banda yung diferensya. Pag i-eskwala ko yan, maaaring lalapad siya dito. Ganun yung mangyayari, no? Maliit doon, lalapad siya dito. So, nung nagsiling na, okay lang sana mga kamukil, walang grooving yung ceiling namin. May groove kasi yung PVC namin. Kaya nung lumitaw na yung groove niya, ayan, nakikita niyo yung diferensya. Ayan, nakikita niyo mga kamukil, mula sa groove, sa ending ng ating cube, makikita niyo sa groove ng ating ceiling. Nasa 30 cm yung diferensya niyan mga kamukil, napakalaki. So ang ginagawa ko mga kamukil, ito yung diskarte ko. Ayan o. Gumawa ko ngayon ng pa-curve-curve na design, no? So malapad na yan dyan, parte na flooring. Kinuha ko yung hanggang saan yung eskwala niya para hindi siya mahalata. Hanggang dyan mga kamukil, kung ano yung forma nito nakikita niyo, ganun yung forma ng ating railings. Pag ganyan-ganyan din. So pwede na din tambayan dahil malaki na yung ano niya, yung flooring na dyan, lumaki siya ng konti dyan, pwede maglagay ng mesa dyan o ano man, no? Pwedeng tambayan dyan while nanonood ng TV dito. O, basta pwede studying area, pwede din dyan, no? While watching TV. O pwede din yan, working computer, pwede din dyan. Ilagay natin. So ganun yung naabot sa isipan ko mga kamukil. So sa pagkagawa niyan, hinulugan ko muna sa taas kung saan ako banda magagawa ng ganyan. Pati doon, hinulugan ko. Dito ko na yan nilayout sa baba mga kamukil. Dito ko kinuha yung pattern niya. Ayan o, kung napapansin nyo may mga guhit siya. Dito ko kinuha yung pattern niya ngayon. Saka ko tinira ng ganyan, no? Na sinusunod yung guhit na yan. So yung kasama ko yung nagtrabaho dito, si Uncle Udo, no? Uncle Udo, where are you? Ayan o. Yan yung nagtratrabaho. Pati dito sa hagdanan, welding works mga kamukil, siya din yung pinapabanat ko. Kasi yung trabaho ko mga kamukil ito, nagbibinding tayo ng bubong ng canopy. So, mamaya tingnan natin yung canopy natin dito sa labas. So isa yan sa reason mga kamukil kung bakit hanggang ngayon hindi pa ako nagta-tiles. Kasi may mga welding works pa na mangyayari. So, bago ako magta-tiles, mag-proceed sa pagta-tiles mga kamukil, kailangan tapos na lahat dito sa taas. Tapos itong pagbabatak ng masilya, tapos na rin to. Kulang na lang pagliliha, no? So, yung isa kong kasama mga kamukil na yung iniiwan ko dito, yan si Jimmy. Siya yung foreman dito talaga, siya yung masusunod kapag matanghali akong dumating. May lakad ako, siya yung nagdadala dito. Dito ko siya pinapatrabaho, yan o. Nagsiling joist na kami dito sa pinakagrahe. So yung ginawa ko mga kamukil, kapag kagrahe, yung ceiling natin, magdra-drop talaga ako sa pinakagilid dito. Oh. Hindi sagad yung plain ceiling natin doon sa pinakagilid kasi mangyayari dyan kapag ka umuulan, tutulo yung ulan dito sa pinakagrahe. So kailangan may drop tayo ng mag-plain muna tayo na kahit mga 20 to 30 cm bago tayo mag-drop. Kailangan itong pinakasiling natin, Lalayo siya ng kunti sa ating runner. Yung purpose natin dyan para yung ulan hindi papasok dito sa pinakagitna, no? And then dito sa pinaka-flooring ng ating balcony, kapag ka ganito mga kamukil, hindi konkreto, huwag niyong isasagad yung ceiling dyan. Kasi ang mangyayari dyan mga kamukil, kapag ka umuulan, hindi talaga maiwasan, may tatagas dyan kasi hindi konkreto yung ating flooring sa balcony. So kapag tatagas yung ating flooring, malamang papasok yan sa kisame, maapektuhan yung ating kisame ngayon. So yung ginawa ko mga kamukil, hanggang dito lang. Kung saan lang yung dulo ng ating flooring na PVC foam board, hanggang dyan lang din yung aking kisame. Nagda-drop tayo dyan, ayan, oh. Yan, may drop tayo dyan. Tatagas man, may tagas man dito sa flooring natin, kapag ka umuulan, di talaga maiiwasan yan. Safety yung ating kisame. Dito lang siya babagsak sa flooring. And then itong flooring sa garahe mga kamukil, naka-slope na to papunta doon, no? So kapag ka may tulo dito, papunta yan dun sa kalsada. Okay, ito na yung pinaka-update ng ating trabaho. Samantalang dito sa kwarto mga kamukil, ayan, ito yung design na ginagawa ko nung nakaraan linggo. Ayan, tapos may ilaw na. So dito sa kwarto, puting-puti na rin dito sa kwarto ng may-ari. Bukas matatapos to. Nagbibili ako ng materyales kanina mga kamukil. Ayan. So, ang daming nabago sa project na to. Ayan, naiintindihan ni kliyente. Kasi yung pinaka-quotation namin dito mga kamukil, hardiflex lang sana, no? Itong mga wall. Pero ang nangyayari ngayon, puro PVC na. So, yan. At least maganda naman tingnan, no? Hindi na tayo nagpipintura. So, ito bukas mayayari din tong kwarto na to. Yan, may mga materyales na ditong binili. Pati itong CR mga kamukil, mayayari din to bukas, no? Puting-puti na siya. Ayan, oh. Ito yung pinaka-kwarto ng ating kliyente dito. May sariling CR. Tatlong CR tong bahay na to mga kamukil. Ayan siya. O bukas matatapos na to. Pagkatapos nito, patuloy na naman dito sa pag-framing, no? Para sa ating kisame dito sa dining area. Ayan. Patuloy na naman. Ako bukas mga kamukil, yan naman yung ipapabrikit ko, no? So, nag-ano tayo ng fabricator dito na mano-mano lang yung pagka-fabricate. Abangan nyo rin mga kamukil, i-upload ko yan kung paano ko ginagawa, no? Ito yung trinatrabaho ko kanina mga kamukil, oh. Yung canopy natin. Plain sheet lang po yan, no? Ayan. So, canopy na yari po sa light materials. Kung paano ko po siya ginagawa, abangan nyo na lang mga kamukil, ah. Sa next upload ko, makikita nyo yan. Mano-mano lang po yung pagkagawa ko dito. Ayan, tuturo ko rin sa inyo yung diskarte kung paano ko siya binindang ganyan. Yan na po, papunta na dun, no? So, yan nakikita nyong kulang, putol siya mga kamukil. Ayusin ko pa yan bukas, no? Para maganda din tingnan.
Okay, paikot na yan, mga kamukil. Bukas. Kailangan matatapos siya bukas kasi may mga canopy din dito. Ayan o. Metal stud lang po yung ginamit ko, mga kamukil. Oh, marami nagsasabi, walang lakas daw yan. So, bukas, pag maka-install tayo, ipapakita ko sa inyo kung paano ko kinukuha yung lakas niyan, no? Kapag nabuo yan, mga kamukil, napakatibay niya. So, abangan nyo next upload, mga kamukil, kung paano ko binind, no? Yung canopy na plain sheet lang yung gamit natin. May bubong yan, may kisame. Yan, plain sheet, oh. Pero glossy yung gamit ko dito, mga kamukil. Para makintab na makintab siya. Tapos may light to. O, reflectable yung light na lalagay dito. Yung ating hagdanan, pag mapinturahan to, nako. Ayaw ko munang magsabi, no, hanggat hindi pa natatapos. O, kayo na lang maghusga, mga kamukil, kapag ka natatapos to. Yung ating ceiling, may design din akong gagawin dyan. Abangan nyo na lang yung mga design na ipapaabot ko sa inyo. Marami kayong makukuha dagdag kaalaman dito, mga kamukil, sa aking vlog. Thank you. Maraming salamat.